Ang Sumpa sa Loob ng Manila City Hall. Base sa mga tunay na kwento ng takot ng mga empleyado at gwardya ng lungsod. Maligayang pagdating sa Lagim P H. Dito, ang mga kwento'y hindi kathang-isip, kundi mga alaala ng takot na bumabalik sa dilim. Ngayong gabi, dadalhin ko kayo sa gitna ng siyudad, sa puso ng Maynila. Isang lugar na araw-araw ay dinaragsa ng tao, pero sa pagsapit ng gabi, nagiging kanlungan ng mga kaluluwang hindi matahimik. Ito ang kwento ng mga multo, anino, at bulong sa loob ng Manila City Hall. Part six. Ang Silid na Walang Pinto. May silid sa ika-anim na palapag ng City Hall na wala namang pinto. Pero gabi-gabi, may naririnig daw na iyak mula sa loob. Isang engineer ang napadaan doon. Sa blueprint, may kwarto sa likod ng pader. Pero sa aktwal, semento lang. Sinubukan nilang sirain at sa loob, may lumang sahig puno ng kalmot. Sa sulok, may lumang I D. Pangalan? Ligaya Roldan, ang babaeng nakadilaw. Sabi ng matandang maintenance, dati may pinto riyan, pero isinara na para hindi na siya makalabas. Pero ngayong nabuksan na ulit, baka gusto ka na niyang kausapin. Mag-subscribe ka na bago pa siya lumabas sa likod mo.